Zoe!
Mom, kala ko nakaalis ka na.
Si Dax, siya ang dahilan kung bakit ayaw mong sumama sa akin?
Were you spying on me?
Buti na nga I was spying on you because I saw the way you were looking at him. Nagkakagusto ka na sa mokong na yun eh. Siya talaga!
Ano namang mali doon? Mami, sino bang nagpumilit na maging close ako sa kanya?
So kasalanan ko pa, ha? Sino ba sa ating dalawa ang hindi nag-iisip ng mabuti, ha? Zoe, naturingan kang isang doktor. A neurosurgeon, in fact, and papatol ka sa isang sanggano, sa isang kriminal?
What is wrong with that? Bakit ikaw? Criminal ka rin, di ba?
Huwag na huwag mo akong sasagutin na ganyan. Halika na dito!
Aray!
Sumama ka na sa akin!
Mom, ano ba? Aray!
No, you're coming with me!
Ang sakit!
Ma'am Moira, huwag mo saktan si Zoe!
Analyn, huwag ka nga makialam dito, ha?
Kanina lang nakikipag-away ka para makita yung anak mo ah! Tapos ngayon sasaktan mo yung anak mo?
Analyn, you stay out of this. Zoe, tara na. We're getting...
Ma'am Moira, ano ba?
Zoe, tara na!
Sige na, Zoe, pumasok ka na.
Zoe, you come back here!
Ma'am Moira! Tigilan mo na kaya si Zoe!
Alam mo, kahit kailan, epal ka talaga, no? Alam mo, kaya nagiging pasaway ang anak ko dahil sa'yo. Bad influence ka kay Zoe.
Ako pa po talaga yung bad influence? Sino ba sa atin yung ayaw na magkasundo kami ng kapatid ko? Di ba ikaw?
Epal ka eh! Epal ka sa buhay namin mag-ina!
Analyn? Saktan ka ba ni Ma'am Moira?
Okay lang ako, Regan. Aalis na rin naman yan si Ma'am Moira eh.
Baka nakakalimutan mo. Galing ako sa kulungan. Isang tiris ko lang, patay ka na kutong lupa ka. Kayang-kaya kitang burahin sa buhay ng anak ko.
Ma'am Moira, baka nakakalimutan niyo po na kaya wala lang kayo sa kulungan ngayon is because you're out on bail. Kaya sige po, saktan niyo ako na magkaalaman tayo.
Matapang ka lang kasi may kakampi ka.
Baka naiinggit lang po kayo. Kasi yung nag-iisa niyong kakampi, yung anak niyo, inaaway niyo pa. Alam niyo ba, Ma'am Moira, nung nasa kulungan ka, ang ayos-ayos ng buhay ni Zoe. Nagagawa niya yung duty niya bilang isang doktor at hindi niya ako inaaway. Bakit po kaya? Bakit kaya, Regan?
So you're saying that Zoe is better off without me?
Kayo po may sabi niyan, hindi ako.
Tara na, Regan.